Hello! Good afternoon. Ayan, magandang araw. Bago matapos ang hapon, ano, ay yung aming inayos kanina na plot ay nilagyan ko po ng ano, nilagyan ko ng plastic mulch. Itong mga plastic mulch katulad nito, oh, mga katropa pips. Ito ay used na. Nagamit na po ito nung nakaraang crop po namin. Hindi sayang dahil kahit na medyo butas-butas ay magagamit pa rin po natin. Katulad niyan, oh. Oh, makakatulong pa rin po yan sa mga sisibol na damo, no? Hindi na tutubo dahil sa mayroong plastic mulch. Maging maganda yung tubo ng mga ampalaya na yan pag walang mga kumakalabang damo sa kanya. Nakailang plot po? Isa, dalawa, tatlo. May apat na plot. Ito pa ay nasa 80 mahigit na ano na ampalaya tinanim ni Papa Bear. Malaking tulong ano mga katropa pips na mayroon pong plastic mulch yung mga tanim po natin. Dahil pagkalipas ng mga ilang linggo, halimbawa, nilinisan po natin ng mga damo yan, pagkalipas po ng ilang linggo ay tawag dito, sisibol na naman yung mga panibagong damo na siyang nagpapahirap po sa mga ka-farmers po natin. Dahil yung oras mo na sa paglinis dyan ay sana magawa mo sa ibang bagay. Eh, kapag maraming damo, eh, mauubos lang yung oras mo dyan sa kakalinis. Pero kapag may plastic mulch, katulad nito mga katropa pips, lahat ng may covered na yan ng plastic mulch ay hindi na po matutubuan po ng damo. Kaya yung ugat po ng mga ampalaya po natin ay kapag nilagyan po natin ng fertilizer po yan, ay talagang yung mga ugat po niya, siya lang po mismo yung kakain ng nutrients, no, na inilagay po natin sa lupa. Wala na po siyang kaagaw na mga damo. Napakainit po kanina, pero kahit papaano ay yung day off po natin o yung holiday po natin ay nakakatulong po tayo kay Papa Bear. Ayan mga katropa pips. Doon sila sa kabila nag-aayos din ng pagtataniman din ng ampalaya. Yung anak ko nandun sa puno, umakyat ng bayabas. Hello! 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 Ayun oh, nakita nyo? May mga unggoy. May babaeng unggoy at may lalaking unggoy. <laughs> Hello!
Hello!
Ano kinakain nyo? Nasa taas kayo ng bayabas. Ano yung kinakain nyo na yan?
Parang hindi naman bayabas yung kinakain nyo.
Binigyan ako na dyan ng pagkain.
<laughs> Hello, Ate Shine.
Hello, mga katropa.
Hello, Kuya Janle.
Binigyan ako ng tinapay.
<laughs> Andyan sila sa taas ng bayabas. Oh, si Ate. Oh, mag-ingat kayo dyan, ha. At baka kayo malaglag. Ano? Bayabas, oh, mga katropa pips, oh. Taran. <laughs> Sarap nito. So, paano mga katropa pips? At ako po ay maagang bababa dahil pupunta pa po ako ng bayan ng Dumarao. Parang bubuhos yung ulan, biglang dumilim. Sige po mga katropa, maraming salamat po at sana ay kasama pa rin po namin kayo na manunood ng aming po mga videos. Ingat po kayo palagi. Bye-bye!